Ang gibakiruhan akong kabaw, mga kapower, og baka, mga kapower, ay. Dara, mga kapower, akong gibakiruhan. Psst, ma, kao na ba? Naglibog mo na yung <laughs> baka, mga kapower, kay nalaya na mo kuning sagbot, mga kapower. Naglibog intawon siya kung sa iyang kaonon. Ang kabaw rin, mga kapower, naning kamot. Damoy! Shh, hello? Ning kaon na kadag mayo, Damoy? Na naning kamot intawon si Damoy, mga kapower. Kumain na kumain siya. Damoy! Di magbinal dito ha. Sige, kaon dia. Bawal magbinal dito. Shh. Di lagi magbinal dito. Ha, kaon, kaon. Kaon ng lubres. Kakain ka ng lubres, Damoy? Ang laki ng aming kalabaw, mga kapower. Oh, ay, ay! Tinamparos yung anong kamera ko. <laughs> Ikaw na, ma. Sama ka? Sa may plano niyo, ma? Sa sambaka, mga kapower, murag nag-uulog mayong baka, mga kapower, kung sa iyang kaunon eh. Sobrang init kasi ng panahon natin ngayon, mga kapower. Sobrang init dito sa aming probinsya, mga kapower ba, sa ano, sa Tuburan, Cebu, mga kapower. Ito po yung alaga naming baka, mga kapower. Kawawa to, maghanap ako ng saging siguro, mga kapower. Ipakain ko sa dalawang ito. Ito po yung masarap dito mabuhay sa bukid, mga kapower, kapag marami kang hayop ba. Yung may maalaga kang katulad nito. May malaki kang hayop na tutulong sa iyo sa pag-aararo sa uma. Diba? Yung malaking hayop katulad ng baka at kalabaw, mga kapower, ginawa po ito ng ating Amang Diyos para tutulong sa mga tao sa gawain na mabigat. Katulad nung ano, mag-aararo, di ba? Oh, Damoy, mag-enjoy ka lang, kakain ka dyan ng marami ha. Mura kang naglibog-libog ka dahil nalaya na yung mga damo, mga kapower. Naglibog-libog yung aming kalabaw. Kakain na siya ano, ng lubres, mga kapower. Ito, lubres na kahoy ba. Kinain na ni Damoy. Sige, magbusog ka lang dyan. Magbusog ka lang dyan, Damoy ha. Oh. Ito po yung aming Damoy. Magbusog ka dyan. Aming kawawa yung baka, mga kapower. Naglibog-libog siya ano yung kainin ba. Ihigot natin to, mga kapower ha. Ato ni siyang itali, mga kapower, ang kanyang pisi. Dahil binuhian ko to, mga kapower. Pina ano, layaw-layaw ko ba kay para kakain sana. Inig hinuktok naman. Yung aming kalabaw, siya dito siya sa puno ng bayabas, mga kapower. Wild ano, guava. Okay, mga kapower.